Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again guys. Ayan. Namimiss ko kumain ng linupak. Linupak tawag sa amin sa Ilonggo guys. Ayan yung saging hilaw. Pero hindi siya saba katulad sa atin guys. Yan yung saging dito sa Hong Kong. Pero pag luto na yan, hindi pwedeng ilaga yan kasi hindi maganda yung loob niya. Kaya mas masarap yung hilaw. Ayan guys, bago tayo maglupak, inilaga ko muna yung saging. Hindi ko na napakita kasi ngayon ko lang naalala ang i-video siya. Ayan, at hiniwa-hiwa ko siya ng maliit. Ayan, dinidikdik ko na guys sa almeris. Sa atin, sa Pilipinas, may yung parang kahoy na wooden tapos mayroon siyang ano ba tayo, pangdurog. Ang tawag dun sa amin ay lusong sa Ilonggo at halo. At dito naman ginamit ko ay almeris lang guys kasi konti lang naman at dalawang pirasong saging ang aking nilaga. At naalala ko, sabi ko gawin kong linupak, lagayan ko siya ng cheese tsaka asukal guys. Yan lang ang aking nilagay kasi sabi ko, yan na lang ang aking i-lunch kasi namimiss ko siya. Yung nakakilala lang siguro dito yan guys, yung mga laking probinsya at mga laking kilalang saging. Siyempre, laking mahirap tulad ko, di ba? Yan. Yan na yung ating linupak kay durog-durugin natin. Hinati-hati ko muna siya guys kasi maliit lang tong ating almeris. Kaya dyan ko siya inilagay at dinidikdik. Ayan yung natira pa. Mayroon na mga slice-slice na cheese din yan guys. Tapos lalagyan lang natin ng konting asukal para hindi masyadong matamis. Kasi siyempre, ayun, nagkalat na yung asukal natin. Sorry guys. Ayan, ayan. Dikdikin na natin yan hanggang mapino guys. Keep watching guys and thank you so much. Dak Lifestyle. Mega love shoutout sa lahat na nandiyan sa premiere ko. Thank you so much sa inyo. Sa mga members ko, thank you so much. Kasi gustong mga nagpapalipad dyan minsan o lagi. <laughs> Thank you so much. Love you all. Keep watching guys.
At ayan na guys, natapos na natin durugin yung isa. Nakadalawang bilog-bilog na tayo guys. Sa isang saging, dalawang buong bilog ang ating nagawa. At tapos na yun guys. At ayan, magdidikdik na naman tayo ng panibago dito ilalagay natin sa almeris. Kasi kukunti lang yung ating almeris, ang liit. Kaya hindi natin pwedeng sabay-sabay yung ihulog dyan. Kaya dalawang dikdik tayo ang ginawa natin dito kasi para madurog natin siya ng maigi. Ayan guys, keep watching ulit guys. Thank you so much. Sino naglalaway dyan? Lalo na katulad kong OFW na namimiss ang saging. Linupak sa probinsya. Ayan.
Ayan guys, mahirap lang siya durog-durugin kasi maliit yung ating pangdurog. Kaya yan, matapos na natin ito, malapit na siya guys. Kasi last na naman na ito yung pangdikdik ko na. Ayan, hinahalo-halo ko na lang siya at pinagmamas ko na kasi okay naman na siya at malambot na siya lahat at nadurog na siya ng husto. Kaya hanggang dito na lang yan aking pagdidikdik. Titingnan natin kung pwede na natin siya mabilog-bilog. Ilalagay na natin siya sa plato. At syempre, ibibilog na natin guys. Ayan, hugas muna tayo ng kamay at magbilog-bilog ulit tayo. Ayan. Sino may gusto dyan, kuha lang guys. And let's eat na. At ito na yung ating finished product na una. At bilog-bilogin. Bilog-bilogin muna natin itong natira guys. Hugas muna tayo ng kamay. Ayan, ito na. Dalawa na tayo. Apat, gawin natin apat na. Dalawang saging lang yung ginamit ko. Malinis yung kamay ko guys. Kasi kung hindi basa kasi didikit siya. Ah, tararan. Ayan na. Diba? Tatlo na. Di, busog na ako niyan, lunch ko. Ayan, diba? Bilog na siya. Nakagawa na tayo ng apat sa dalawang saging. Ayan na siya. Hugasan na natin siya. Ayan, at ilipat na natin dito sa magandang plate yung ating linupak.
Diba guys? Ayan. Ilipat natin dyan sa plate yung ating linupak. Ayan o. 1, 2, 3, 4. Diba? Busog na tayo niyan. Oh. Diba? Yan ang ating linupak na ngayon. Yan ang finished product. Diba? Ito yung saging kanina. Ayan. Diba? Yan yung saging kanina, guys. Magic, ito na siya. <laughs> Diba? Rich ito. Ay, yeah, sarap guys. Ang ating ngayon pagkain. At ayan na guys, tapos na nating dikdikin, tapos na nating bilog-bilogin. Mayroon na yung panlasa ng ating ginawa dyan. Mayroong cheese, mayroong asukal, at syempre, ito yung tanghalian ko guys, kasi mag-isa lang ako. Yan. Apat na bilog-bilog guys, yan. Bali total na yan ay dalawang saging. Total of 2 bananas, the green bananas only guys, not ripe bananas. Ayan yung gagamitin nyo. Yan. Ilaga muna yun guys. Pagkalaga nyo, balatan nyo, hiwain nyo ng maliliit. Tapos durogo na sa almiris. Kung nasa Pilipinas kayo, pwede kayong magdurog doon sa lusong. Di ko alam sa Tagalog kung anong Tagalog ng lusong. Basta sa amin sa Ilonggo, lusong at halo. Pero kung malaki ang almiris nyo dito, kung saan man kayo naroroon, gamitan nyo ng almiris guys. Ayan. Diba ayos? Parang hindi ako makontento guys ng tinidor-tinidor, kamayin ko na. Kasi mas masarap kung kamay. Don't worry guys, I wash my hand carefully bago ako kumain. Ayun yung aking lunch guys, saging na, linupak na saging na mayroong cheese at saka sugar. Ayan. Diba ang sarap ng aking lunch? Let's eat guys. Sino may gusto dyan, kuha lang. Keep watching guys. Thank you so much sa inyong panonood and mega love shout out to all of you. Dyan sa aking premiere at lahat ng aking mga members, mega love shout out. At saka yung mga nagsusupport sa akin, thank you, thank you so much. And pag baguhan pa kayo sa aking channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. And always touch notification bell para update kayo sa aking mga bells. <laughs> Mga bells. No. Sa aking mga videos rather. And always touch notification bell guys para makita nyo naman yung nangyayari sa aking buhay dito sa Hong Kong o sa Pilipinas man. Kasi kumukuha din ako ng mga videos ko sa Pilipinas, sa aking pamilya. Ayan. Salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much guys. At Sana may natutunan kayo sa aking pinag-share ngayon at magagawa nyo kahit wala tayo sa Pilipinas, makakain natin yung ating namimiss na pagkain. Ayan guys. Kung sino mang nang nakakilala dyan at relate, ayan, di ba? Kung sinong namimiss nyo ng ganitong pagkain, saging na linupak sa amin tawag dito. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano. Ayan, salamat guys and keep watching guys sa inyong lahat. Thank you so much. God bless us all. Bye! Thank you for watching guys.